Lalaki oh. Sige tol, ano nyo lahat. Ito yung ulang saka isang ito. Piprito ko yan eh. Ayan oh. Yan, tabi mo tol.
Ang tagal pa.
Ay, tulungan nyo si Utol. Ang dami niya no. Isa ko. Isa ko lahat.
Umalik ka dyan, anak talaga ilo.
Oh, isda.
Ang lalaki oh.
Lalaki nga.
Away ta kami ah.
Mag-iwan ka Nicole yan. Sa bahay. Yan. Dagdagan mo.
Tingnan ko yan at ano. Nadaling ang andre. Bilang mga balok.
Sige. Yan yung mga isda.
Mab mabuka pakdo.
Puno yan sako mo tol.
Pakdo, mabuka mga had. Magpapaano si tatay bukas tol kasi eh.
Magpapatanim. O kaya nga nagano ko ng ulam.
Tamang-tama ito.
Kasya na siguro sa atin yan. Ayun sa amin, iwan namin.
Yellow, kita nyo rin.
Ay,
Dami niya no.
Balik.
tira nyo kami yelo.
Yellow kami, yellow.
Hmm, tira nyo kami yelo.
Ayan, dyan, dyan na lang. Dito na, ito na lang.
Okay na yan, okay na yan.
Oh.
Umalik ka na ba anak kasi?
Ah, mag-iwan din kami sa bahay. Ito, ito, ito pa.
Umalik ka, umalik ka.
<laughs> Mamuno-muno isa. Tol, pakibigyan na lang doon sa kabilang sityo.
Oh, oh, binalataan ko na ito.
Aliyo na yung yelo.
Yan, hati-hati lang. Sa amin, apat, okay na yan. Hindi na yan yung katulad nung nakaraan. Mas masarap to, roho to eh.
Aliyo na yung yelo, aliyo na yung yelo.
Ito yung hinuhuli po namin dati sa
Alin ko
Huwag nyo nang kunin yung yelo.
ilog na madalas din namin. Kung naalala nyo at nakasubaybay kayo sa amin. Yan yung madalas namin luto sa ilog. Inuulam namin, mga team ko. Mm. Pero mag-uwi kami sa bahay, mga apat na piraso lang.
Eh, dalawa lang dito.
Yung malalaki.
Ay, ang laki yan. Dali mo na doon sa kanila.
Master?
Roho.
Oy!
Yan ang gustong-gusto namin dati pag nahuhuli.
Ano yun?
Yan, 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 ilagay mo na rin doon. Eh, sige, iwan mo na.
Diyan, diyan, diyan.
Yan, ayun sa amin, may iwan. Hito, isang hito. Saka ilang roho sa atin?
Apat.
Lima.
Ay, lima, oo.
Oh, lima.
Eh, taray taray.
May ulam.
Kalakay ko lang.
Ayan, ayan. Tatapon na lang ng tubig ng isa. Ayan, sa taas. Akyat nyo yan, Nicole. Para may ulam din tayo.
Huh, salamat dito, tol.
<laughs> Ang dami.
Oh, madami.
<laughs>
Santiago ko.
Ah, si ano, si Kuya Marshall, pakibigyan nyo na lang din para ah, ah.
Padala ko na lang kay
Kaya mo ba buhatin ng isa yan? Mabigat. Kaya. Kaya.
Bitan kami ha.
Ano yung, kamusta yung mais? Okay naman.
Walang bukas tol. Kung siguro tol yung pang pang Eh, nanalagay na pare.
Gilid.
Nagbili ako na tol ng isang
Isang galon na pang spray.
four hundred fifty yata.
Ah, may mga ano na, may mga hay- uod-uod na. Ah, di ba? Sige, bibili tayo ng gamot. Pataba, may pataba pa tayo dyan, di ba?
Binigyan na kanina ng abono to.
Ah, nilagyan na ng abono.
Pero nakabili ako ng Kailangan spray na lang.
Ah, ayun po, hati-hati na lang sila. Ang dami niyan. Tagal-tagal na ulaman yan. Tapos, kailan tayo maglilitsyon ng baboy? Bukas sa makalawa. Ah, basta tawag na lang sa akin si Bernard, no? Litsunin na lang natin yung baboy. Nililitsyon kami ng baboy. Ah, yun ay malamig.
Meron markano na di rio pide.
Ah, di ba? Ayos. Sarap yan.